Punta na kami sa hospital. Dito na kami sa bayan. Guys, uh, galing ako sa hospital ngayon. So, kailangan ko lang na magpunta sa isa pang hospital kung anong sasabihin nila sa sa sakit ko. Kung halimbawa, uh, tanggalin yung D D ko. Kailangan yung isa pang uh, doktor na makabasa ng result sa biopsy. Then, saka na ako mag-decision. Yes, uh, galing kami sa hospital. Actually, um, ang sabi ng doktor, pero kukuha muna ako ng isa pang doktor na ipapakita ko yung result ng biopsy ko. So, tingnan lang natin kung anong sasabihin niya. Kung ang payo ay tanggalin lahat, ay wala na akong magagawa. Kalungkot naman talaga. Tatlong buwan na masakit daw yun guys. Kasi nga ano ay, yung sister-in-law ko, tinanggal yung yung kanyang, kaya din nagka-problem din siya guys. So, tatlong buwan daw na masakit, tapos hindi daw talaga niya kaya. May tumulong sa kanya na yung pinsan niya na inasikaso siya. Hmm. So, tingnan lang natin. Nakakapag, ano din naman. Sana naman, ano, gumaling ako. Matanggal na ito. Hindi ko pa alam sa ngayon kung anong state ng cancer ko. Kasi pag daw tinanggal lang ang D D completely, tsaka yung bukol, ipapadala daw sa ano, sa, sa laboratory ulit. Tapos dun malalaman kung nagkalat na yung cancer. Ganun pala dito. Ang hirap. Pagod na ako eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin. So, ang hirap naman ang lagay ko dito. Nanghingi si Tata ng pansit. Oh. <laughs> Nakain ng pansit si Tata. Kasama namin yan sa hospital kahapon. Nakaupo lang siya. Ayun.
Is it a saging?
Lupa mo. Merit ka rin, merit ito, ito merit eh.
<laughs> I'm going to call a chicken in a minute. Live chicken. Oh! <laughs> So, tatag do.
Araw mo yung suntok.
Natawag ng manok, guys.
Pangit. Basag yung pakpak.
Parang may manukan sa gilid ay wala naman kaming manok.
Kahoy nun, billboard. At ay pak mo. Matag mo na bilog do. Hmm. Mas mabarap yun, ano yun. Ah, pangit Tubig lang. Tinulo pa rin eh. Kabuot kasi ito.
Yan si Tatang, gayan yan, guys. Nagasalita mag-isa.
Tagal lang po kayo kamay.
Hindi ko maintindihan. Pero may time siya na tahimik lang. Yung parang siyang normal ang isip. May time na siya talagang nagatawa mag-isa.
Baho.
Ayan.
Mabuto. Baho. Baba, tumalo ito lang. Ang baho. Hmm, parang ang takal.
Hindi si Tatang uupo yan sa, dito sa ano, couch.
Hindi maginahit na sa ano, palengke.
Hindi yan uupo sa bangko. Sanay siya naka ano yan ay nakalapag baga siya sa ano sa sa shed doon siya nakaupo sa ano semento.
Ah, palengke. Ay, din yun. Ah, din yun rito.
Saka siya gusto niya tat, si Tatang nakahiga yan. Ayaw niya nakaupo siya. Sanay nga ang ano naka ano higa siya yung siyempre tagal na niya sa lansangan.
Ako yun. Ano? Sabi.
Yung upo-upo siya.
Sinta ba di? Sinta-sinta ba?
May kinakausap siya sa sarili niya ay.
Sinta-sinta.
Minsan nga na napapansin ko, nagatawa mag-isa. Gayon siguro na depresyaan, nalipasan ng sobrang gutom, napabayaan. Pero pag siya yung kompleto ang kain dito, yung hindi siya nalilipasan ng gutom.
Nasa isang dala bago
Tahimik siya, pero pag yung may oras na ano ay, na siya talaga nagasalitang maigi.
kaya Dada!
Ay! May, yan yung nilalambing niyang pusa. Yan yung sinabihan niya, halika dito sa tabi ko. Tabi tayo matulog. Tatang! Give a water this one. Just give this baby. No, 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 it's been drink this one, the other cup. Give it a small plate. The one like, like this, oh. Yeah. Put a hot, no, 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 not cold water because he got a cold. Running nose. Put some warm water. Not so hot, ha? Because my bone is tongue. Did you put some? Is it just right? Kami mabisit sa kainay, magalinis ng ano, ng mga damo. Nagdala ako nito. Saka itak. Kaya lang sabi ni yung ano nung lalaki dito, may kubra daw dito. Kaya nga ako nagsuot ng ganito, ay nalimutan ko na magsinila, ah, magsapatos.
Walang bansa.
May sukat na.
Ay ano yan?
Awan.
Ay di atabunan na itong daan.
Hindi nakasakop yung poste mo. Ibig sabihin, ito'y daanan to.
Ha? Ah.
Hindi yan, baka nilagay lang yan ng bata.
Hindi, sukat siya ah.
Yarn yan, no?
Sinukat siya.
So, sukat na ano ito?
Sukat yung dadaanan.
Yarn?
Ano, may tao.
Yarn lang ay.
Ayun ang tao.
Uy, may tao.
Tao.
Bakit nilagyan ito ng, ng tali? Anong ibig sabihin nito? Kasi bayad naman na ito ay, nagabayad ako ay.
Baka mga bata. Yarn kasi. Yung ano?
Ha?
Adol!
Anong tali, are? Ano bang alam mo ito?
Gagawa ng mga bata. Kasi yarn lang.
Huwag na yung tanggalin.
Yarn lang.
Nagbayad na ako dito. Hindi pwedeng ano. Lagyan ng daan ito.
Madam, pabubungan mo na yan. Ay, kung ito. Baka po sukat ito.
Sukat saan? Daan.
Awan kung saan yan. Baka naman pinaglaruan lang ng mga bata.
Hala, sana naman. At kasi ako ano ay, hindi naman pwedeng ito da- gawin daanan.
Ay.
Hindi na masasakop yung poste namin.
Ako kung ano yan, baka po ito ito.
Sa labas na.
Hangin.
Yarn lang kasi.
Baka po, sa may-ari ni tanong, ba yan ah?
Yan.
Hala, ba't kaya? Hala, hala, hala.
Yarn lang.
Nilay pa pala dito yung oh. Hindi ito ko.
Ayan, ayan. Dalawang itak natin ay, isa lang naman guys. So, ayan pusa yung isang gilid. Para pag balik-balik, malinis na dito. Napagawaan ko ito pag ano na, pag binabubong na nga ito, papalagyan ko siya ng simento, hollow block yung upuan baga, tigkabila. Para pag may napunta dito, mayroong silungan. Ay, huwag mo tutoy masyado ilagay doon. Bradley, huwag dito, doon. Magagalit yung may... Wag, dito lang, dito lang. Yung upli. Kasi huwag mo itaboy doon sa gilid at medyo malapit na.
Mama, pabili mo na ako. Diyan na.
Mamaya na, hindi pa nga tapos ay.
Maya, babili ko ko dito.
Mamasagasaan ka, may nasagasaan dyan.
Hindi yan.
Kasi narurod ay.
Nasaan?
Wag na, mamaya na.
Ay!
Ano ba kabilhin mo?
Ano?
Wala doon tindahan.
Meron talaga.
Sa bayan ang meron. Dito ano lang.
Hindi meron dyan talaga.
Saan?
Diyan sa tinda.
Gasolina yun.
Hindi talaga.
Krudo yun doon.
Diyan kasi ako dati napapili.
No.
Yung tabi yung bomba.
Wala nga.
Meron talaga.
Ano yun? Tawag nito.
Bakit may chichirya?
Meron?